It's another day here at Linda Simple Life. Ngayon po, it's J N K Farm na. So, for today's episode po is i-share po namin sa inyo yung mga grass na tinanim niya para po sa pang-support sa mga alagang kambing namin. So, ngayon is ipapakita niya sa inyo yung different types na nakatanim ngayon dito sa aming backyard. So, if may space po kayo, we highly suggest or nire-recommend namin na magtanim muna kayo before kayo mag-alaga ng kambing. Before kami nakapag-upload po ulit is matagal-tagal na rin kasi tanim pa po ni Daddy yung mga papakain sa alagang kambing na grass. Pasensya na po kung ngayon na lang ulit kami nakapag-upload kasi hinintay pa po namin yung magiging result ng mga tanim niyang uh, damo or yung mga grass dito sa farm. So, ito na po, ipapakita na po namin sila sa inyo.
Yung kwan, yung garden bed namin para sa Mombasa. So binudbud ko muna dito yung mga seeds para tumubo. Tapos nung tumubo na sila, ganito na sila. Kung magpo-propagate na kayo, kuha lang kayo ng ganito. Yan. Tapos ganyan lang. Itong ganito na isang gabutan. Tama ba yun? Gabutan.
So,
Pwede mo siyang gawin ganyan. Isa. Uh, nagbo-vlog din yung maliit na bata doon. Dalawa. Oh, tatlo. Apat. So, ganun siya ka kadaling i-kan, i-propagate. Ibudbud nyo muna siya sa isang garden bed. Hayaan nyo lumaki. Tapos kapag may mga nasa two feet high na siya, pwede nyo na siyang i-transplant. So yung isang ganito, ganyan. Magiging ganito siya kadami. Ayan.
okay, ito ay ilang months na.
One, mag one month na to. Ayan. Mga yan. Naharvestan ko na rin yan. Ito, Mombasa, Mombasa grass.
Ito,
Kung ayaw nyo magtanim ng yung parang stock o cuttings, pabulaklakin nyo siya.
stock o cutting.
Ito. Eh, ito yung line na papabulaklakin ko siya. Kasi balak ko rin magparami ng seeds.
Ah, para sumabog na lang.
Uh, sumabog na lang. Siya na magkakalat dito. Ganito yung itsura niya. Oh. Ano Mombasa yung seeds niya. Nagulat nga ako, biglang nagkwentong dalawa. Nagnamulaklak.
Ayan na yung magiging seedlings.
Mm.
Hindi ah, seeds muna. Isa pang klase ng grass na nandito sa aming farm is itong kwan, purple napier grass. Ah, maganda rin siya, malambot yung dahon niya. Bilis lang din tumubo. Ito kasi nagkwan eh, ah, kinakainan ng kambing, kaya ganyan yung itsura niya. Pinapastol din minsan dito. Ito yung sorghum. Isa ring magandang pakain sa kambing, malambot din yan. Para siyang mais. Malambot siya. Gustong gusto rin ng kambing. Kaso ito kasi hindi siya cuttings. From seed naman siya, kaya ganyan siya kadami. Hinagis ko lang. Nag, nagbaka sakali, ayan, tumubo naman. Umulan. Ayan.
Ilang months bago siya lumaki ng ganito?
Hmm? Tagal. Hindi, hindi kasi nakanto. Hindi siya na naalagaan ng ayos.
Pero ilang months nga? Kung alaga.
Parang two months pwede na mag-harvest. Kaso hindi ko kasi ito kinuha kasi seed siya. Mahirap. Kailangan na bunuhan para at least, para mais din.
Okay, Dad, ano yung next na magandang itanim? Lalo ngayon tag-ulan na.
Napier.
Ito na po yung naming napier sa aming likod. Mga tanim na po niya ito. Lampas tao na.
Yung pag-harvest mo is parang pan. Nasa ibaba talaga. Ang dami niyang suwi. Dadami na naman yan. Mas kakapal. Guatemala grass. Uh, bago lang din sa atin. Uh, kakatanim. Ay, mga mag, magti three months na to. Ay, magti, magti three months na. Pero hindi ko pa nasubukan i-harvest, harvestan. Pero ito yung paparamihin natin dito sa J N K Farm kasi kan. Uh, oh, parang napier din.
Ano din to? Stock din, lab? So, nabibili online.
Hmm, nabibili online sa may kan nila, sa mga Facebook page ng mga nag-aalaga ng kambing. Itong Guatemala kasi, sa mga napapanood ko sa online, maganda siya sa kan, milk production.
Ah, milk production.
Pero syempre pag kambing, kailangan pa rin nila ng legumes. So, yun naman ang next project natin, magpadami ng legumes.
Pero meron na di bang katuday doon?
Katu oo, hindi ah.
Kulang pa.
Oo, kukulang kasi kung tutuusin ang kambing, ang isang kambing kasi, yung ganyan kalaki, limang kilo ang kinakain niya sa isang araw. So, agasan dat. Parang kapag nagtanim ka ng isang stick lang ng legumes, kulang.
Kulang. Mm.
So, kailangan talaga madami.
Ito siya. Parang mais yung dahon niya. Tapos tignan mo dun sa kanya. Isang stick lang din yan. Isang stick, tapos dumami na siya ng one, two, three. Nasa more than kwantong isang stick eh.
Ano to?
More than ten na.
Guatemala?
Guatemala, oo. Ganyan siya kakon. Gusto rin ng kambing to. Tingnan mo, try ko pakain.
Mm.
Parang, oh. Ito marawit to. Oh, di ba? Gusto nila. Ah. Ah. Kung, kung mag-aalaga ka, magtanim ka muna. Yung kambing kasi madali lang naman bilhin yan eh. Pero ang mahirap yung pagkain. Kasi everyday mong, everyday na kailangan nila yung pagkain. Alangan naman na pakainin mo ng kanin yan.
Hmm. Ayan. Ito yung, ano to, Daddy?
Guatemala pa rin.
Guatemala, yan. Ito yung ano namin, Madre de Agua ngayon. Nagpaparami ulit kami. So, dun sa isang vlog namin, sobrang dami na namin ano, Madre de Agua. So, naubos po yung gawa ng kambing.
Nagpakawala kasi.
Tsaka wala kaming mapakain nung nag-start kami magkambing. Kaya nga, oh, kaya ngayon, nagpaparami ulit kami kung ano lang yung natira sa amin yan.
That's, that's the reason. So dito sa J N K Farm, may kwan tayo. Napier, Mombasa, Guatemala, Purple, Sorghum. May five, five na klase ng damo ang nandito sa farm. So, pero ang pinaka-advisable na magparami is Napier. Kasi sa isang, isang harvestan ng isang Napier, yung isang stem niya, makaka-harvest ka ng five kilos doon. five to six kilos na damo, na leaves. So enough na yun sa isang kambing sa isang araw. Pero kung native, pero kung native lang na kambing, sobra-sobra na yun.
Paki
So ito yung mga kwan, mga three months old na Napier cuttings. Yung pinakita ko kanina, yung, yung matatangkad. Ito yung kwan niya, yung parang cuttings niya na sinasabi ko. So yung isang stem lang to, parang ganyan. Pinutol ko siya into five. Kaya sinabi ko na sa isang stem, makaka-harvest ka ng twenty to thirty na cuttings. Isang stem lang to. Grass na sa atin, dito sa likod natin, pinaka-resistant talaga ang Napier.
Nagta-try lang tayo sa ibang, nagve-venture lang tayo sa ibang grass. Kasi para hindi rin sila magsawa.
Na po yung ating end ng video. Sana po makatulong sa inyo. If may mga questions po kayo, please mag-comment po kayo comment section. Nagre-reply naman po kami, lalo na po if meron kayong question sa mga uh, tanim namin dito sa aming backyard. And again, sana po wag po kayo magsawa sumubaybay ang YouTube channel. Patuloy pa rin po tayo nag-grow. Hopefully, dumami po tayo ng dumami para madami rin po tayo matulungan. Magtulungan po tayo bilang mga backyard raisers or backyard farmers. So, until next video po. Bye!